Ang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hello guys! Welcome back to my channel at ito pa ipapatuloy natin ang ating episode 92. Ang nakaraan ay nalaman na nga ni Riley ang tunay na pagkatao ni Allison at ito namang si Blair ay may binabalak ng masama kay Gigi. Si Gigi ay nagbukas at nag-reopen na naman ng kanyang Bellatrix with the Capsule X at ito naman si Blair ay pinatupad na naman kung anong masama niyang hangarin kay Gigi at samantalang niligtas naman siya ni Jared, ang ating knight in shining armor, at hinanap nga ni Atty. Eric itong si Gigi kung nasaan. At si Blair ay galit na galit dahil hindi na naman natupad ang kanyang paggiganti kay Gigi dahil niligtas ni Jared si Gigi. At ito naman si Jared ay nagpapaliwanag kung bakit naandyan siya at hindi siya tumuloy sa ibang bansa. Na sinabi ni Coach daw na wag na muna siyang tumuloy dahil iba ang nasa isip niya at si Gigi lang ang iniintindi niya. So, hindi na tumuloy si Jared at palihim niyang minamatyagan at binabantayan ang dalaga sa kaanumang pahamakan nito. Kaya nagalit na naman si Blair dahil nga hindi na naman natupad ang balak niya kay Gigi. Samantalang si Riley ay natatawa at nagalit nga si Blair, bakit ka pa natatawa? Natatawa ka ba? <laughs> At yun nga, ang sinabi niya na alam niya na kung sino si Allison. Samantalang si Allison, sa bahay ni Allison ay may nagpadala ng sobre, ng sulat, at yun nga ay ang tunay na katotohanan kung sino si Alfredo Flores. At itong si Gigi ay nag-lunch sila ni Macy at dumating si Jared at may kasamang babae. At galit na galit si Gigi dahil sino ang kadate na yan ni Jared. At pasulyap-sulyap siya at lingon-lingon sa table nila Jared. Dahil nga nagseselos pala siya. At ngayon ay napunta sa CR at nakita rin siya ni Jared doon at tinanong kung nagseselos nga ba siya. Ako magseselos? Huyo ka, sabi ni Gigi. At ngayon ay <laughs> nag-meeting nga itong si attorney, si Mayor Magnus, na pinapaliwanag na naman niya kung anong nangyaring kaguluhan sa kanya at pinagmalaki niya pa at pinakilala si Allison sa mga tao na ito daw ay kanyang nagpapasaya at naging inspirasyon niya sa paghihiwalay nila ni Riley. Samantalang si Riley at si Blair ay dumating sa meeting de avance ni Mayor at ayon, tinutukso at nilalait na naman niya si Mayor Magnus at sinabi niyang kilala niya na si Allison kung sino ang totoong Allison. At pinakita niya ang proof at nagalit si Mayor Magnus nang makita At hindi niya maipaliwanag kung ano ang gagawin niya kay Allison at hinila niya si Allison. Samantalang ito naman, si Gigi ay pupunta dahil nga nalaman niya kay Donna na nangyayari sa meeting ni Mayor Magnus at alam niya na papatayin ni Mayor itong si Allison pag nalaman niya ang katotohanan sa buhay ni Allison. At yun nga ay binuko at binulgar na ni Riley kung sino talaga si Allison. At galit na galit din si Allison bakit niya sinabi at bakit siya nakikialam pa sa buhay nila ni Magnus. At sinabi ni Allison na magpapaliwanag siya kay Magnus dahil sinabihan siyang hindi ka pala babae, ikaw pala isang bakla. Sabi ni Magnus ay binigay ko sa'yo at sinakripisyo ko ang lahat para sa'yo, Allison, pero ginanito mo ko, niloko mo ko. Sabi ni Allison ay magpapaliwanag siya at makukuha naman niyang i-explain ang lahat at hindi na importante kung hindi siya babae pero babae naman ang kanyang kalooban na sinabi niya kay Mayor. Ano? Ang sinabi ni Mayor Magnus, bakla ka nga! At yun ay galit na galit si Mayor Magnus at sinabi ni Allison na mahal na mahal natin ang isa't isa at walang problema. Ano walang problema? Sinakal niya si Allison at na guys, ang exciting part ay malalaman natin bukas kung ano ang karugtong. Thank you for watching!